Napansin mo bang may mga araw na kahit simpleng pagtayo lang ay parang ang bigat-bigat ng mga binti mo? Yung parang dati, kayang-kaya mo ang pag-akyat ng hagdan o ang simpleng paglalakad sa palengke. Pero ngayon, may kung anong bumabagal sa'yo. Hindi man masakit agad pero nararamdaman mong unti-unti kang humihina. Hindi lang ito simpleng pagod, hindi rin basta-bastang pagtanda, at lalong hindi ito dapat ipagkibit balikat. Sa edad na 60 taas, natural na humihina ang ilang bahagi ng katawan, pero hindi ibig sabihin ito ay wala tayong magagawa. Dahil minsan, ang pinagmumulan ng kahinaan ay hindi galing sa katawan mismo, kundi sa mga iniinom nating akala natin ay nakakatulong. Bitamina. Oo, mga vitamins na inaakalang panangga sa pagtanda, pampalakas at pampatibay ng buto, pero sa maling paraan ng paggamit, maaari pa palang sila ang tahimik na sumisira sa lakas ng iyong mga binti. Hindi mo kasalanan kung naniwala kang makakabuti ang supplements na yon. Sa totoo lang, karamihan sa atin ay umaasa sa mga ito para bumawi sa kulang sa nutrisyon. Pero paano kung sabihin naming may mga bitamina na kapag sobra o kapag hindi naaayon sa pangangatawan mo, ay unti-unting nagpapahina sa muscles, nagpapalala ng pananakit sa kasukasuan, at nagpapabagal sa galaw mo araw-araw? At ang mas nakakagulat pa, baka iniinom mo pa ito ngayon, araw-araw, taon-taon. Walang kaalam-alam na posibleng ito na pala ang dahilan kung bakit pakiramdam mo'y laging mabigat ang katawan mo, lalo na sa bahagi ng hita, tuhod at paa. Hindi ito pananakot. Hindi rin ito haka-haka. Ito ay babala na batay sa agham, karanasan at medikal na obserbasyon sa mga matatanda. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 7 bitamina na tahimik palang sumisira sa lakas ng iyong mga binti. Isa-isahin natin kung ano talaga ang ginagawa ng bawat isa sa loob ng katawan, paano sila nagiging delikado kapag mali ang paggamit, at para kanino sila nagiging mapanganib. At higit sa lahat, malalaman mo rin kung kanino ito hindi delikado at paano mo ito magagamit ng tama kung kinakailangan. Dahil kung gusto mong manatiling malaya sa paggalaw, makalakad ng hindi napapagod agad, at maibalik ang tiwala sa sariling katawan, kailangan mong malaman ang mga impormasyong ito.
Bago tayo magsimula, isang tanong lang. Gusto mo bang bumagal pa ang katawan mo? O gusto mong pigilan ito habang may oras pa? Kung ang sagot mo ay ang pangalawa, manatili ka hanggang dulo. Dahil ang impormasyong ito ay hindi lang basta payo, maaari itong maging simula ng pagbabago para sa katawan mo. At kung naniniwala kang mahalaga ang kaalamang ganito at baka makatulong pa sa ibang kakilala mong nasa parehong edad, huwag kalimutang sumali sa ating komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe. Ang Gintong Edad ay ginagawa para sa iyo. Isang vitamin A kapag sobra. Ano ba talaga ang vitamin A? Ang vitamin A ay mahalaga para sa malinaw na paningin, malusog na balat, at malakas na resistensya. Nakukuha ito mula sa mga pagkain gaya ng atay, itlog, kalabasa at gatas. Sa tamang dami, ito ay tumutulong sa ating katawan na manatiling matatag sa pagtanda. Ano ang epekto nito kapag nasobrahan? Ngunit kapag sumobra ang vitamin A sa katawan, lalo na kung galing ito sa synthetic supplements, maaari itong magdulot ng toxicity. Sa mga senior, mas mabagal ang metabolismo ng atay kaya mas mataas ang tsansa ng pag-iipon ng labis na vitamin A. Ang epekto nito ay panlalambot ng kalamnan, pananakit ng likod at binti, at minsan ay pagkakaroon ng sintomas na parang rayuma o sciatica. Bukod pa rito, naapektuhan din ang kakayahan ng katawan na mag-absorb ng calcium at magnesium, dalawang mineral na mahalaga para sa muscle strength. Kapag kulang ang mga ito, mas madalas ang pulikat, panlalambot at madaling pagkapagod. Sino ang delikado sa bitamina na ito? Delikado ito para sa mga taong umiinom ng high-dose vitamin A supplements araw-araw na walang gabay ng doktor, lalo na kung may kasaysayan ng liver problems o osteoporosis. Mataas din ang panganib sa mga umiinom ng multivitamins na hindi tinitingnan ang dosage. Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Ligtas ang vitamin A kung ito ay nanggagaling sa natural na pagkain, gaya ng kalabasa, itlog, atay o carrots. Mas mainam din kung susundin ang tamang dosage na nirerekomenda ng doktor, lalo na kung umiinom ng supplements. Tandaan, ang katawan ay may sariling paraan ng pag-regulate ng natural sources, pero sa synthetic pills, mabilis itong nagiging labis. Kung may iniinom kang supplement ngayon, baka panahon na para balikan kung kailangan pa ba ito.
Isang kwento. Si Mang Ernesto, 68 anyos, ay dating laging may bit-bit na multivitamin. Araw-araw niya itong iniinom, iniisip niyang ito ang susi para manatiling malakas. Pero napansin niyang paglipas ng mga buwan, parang mas madalas siyang napapagod kahit saglit lang na paglalakad. Minsan huminto siya sa tapat ng palengke dahil nanikip ang mga binti niya. Pagkonsulta sa doktor, napag-alamang sobra na pala sa vitamin A ang katawan niya. Hindi niya alam, pero unti-unti na pala siyang pinahihina ng iniinom niya araw-araw. Simula noon, tumigil siya sa synthetic na supplement at bumalik sa gulay at prutas. At ang katawan niya, unti-unting bumalik sa dating sigla. Dalawa, vitamin D kapag sobra. Hindi mo agad iisipin na ang isang bagay na tinatawag na sunshine vitamin ay maaaring magdulot ng problema sa katawan. Pero sa likod ng ngiti ng araw, may delikadong katotohanan na kailangang pagtuunan ng pansin, lalo na sa mga may edad na. Ang vitamin D ay mahalaga sa katawan. Tumutulong ito sa pag-absorb ng calcium, nagpapatibay ng buto, sumusuporta sa immune system, at mahalaga sa kalusugan ng kalamnan. Ngunit tulad ng maraming bagay sa buhay, ang labis ay nagiging problema. Kapag sobra ang vitamin D, nagkakaroon ng kondisyon na tinatawag na hypercalcemia o sobrang calcium sa dugo. At dito nagsisimula ang tahimik na panganib para sa binti mo. Kapag mataas ang calcium sa dugo, tumitigas ang kalamnan, nagkakaroon ng pulikat, pananakit ng kasukasuan, at biglaang panghihina. Minsan kahit ang simpleng pag-akyat ng ilang hakbang ay parang marathon na sa bigat. Ang mga tendon at muscle, lalo na sa tuhod at hita, ay nagkakaroon ng calcification, parang may namumuong buo sa loob. Unti-unti nitong sinasakal ang kilos mo. At hindi lang yan, apektado rin ang bato o kidney. Dahil kung sobra ang calcium sa dugo, kailangan itong salain. At dito napupuwersa ang kidney. Sa matatanda, ito ang simula ng mas seryosong kondisyon, chronic kidney disease. Kaya't kung iniinom mo ang vitamin D araw-araw nang walang sapat na pagsusuri, baka hindi mo namamalayang pinapabilis mo ang pagkapagod, pananakit, at paghina ng iyong katawan. Hindi mo kasalanan kung naniwala kang mas maraming bitamina, mas malusog. Pero kailangan nating baguhin ang paniniwalang yon dahil hindi dami ang sukatan ng kalusugan, kundi balanse. Sino ang delikado sa bitamina na ito?
Lalo na ang mga may edad na 60 taas na umiinom ng high-dose vitamin D supplements araw-araw. Mga taong may kasaysayan ng kidney stones, hypertension, o sabay na umiinom ng calcium supplements. Mataas din ang panganib kung walang regular na blood test para makita ang level ng vitamin D sa dugo. Kung iniinom mo ito dahil lang sinabi ng iba na maganda ito, kailangan mo nang tumigil at magtanong, para ba talaga ito sa akin? Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Makukuha ang vitamin D sa tamang paraan, sa araw tuwing umaga, sa pagkain gaya ng sardinas, salmon, itlog at gatas. Pero ang pinakamahalaga, magpa-blood test bago mag-supplement. Dahil kung sapat naman ang label mo, hindi mo na kailangan. Tandaan, ang hindi mo kailangan, kapag ipinilit, nagiging lason. Tatlo, vitamin E kapag synthetic o sobra. Susubukan mong maging mas malusog, kaya bumili ka ng bitamina. Tinitingnan mo ang label, vitamin E. Maganda raw ito para sa balat, puso at immune system. Pero isang bagay ang hindi mo alam, hindi lahat ng vitamin E ay pareho. At ang ibang uri nito, kapag mali ang pinanggalingan o sobra ang dami, ay maaring tahimik na nagpapahina sa iyong katawan, lalo na sa iyong mga binti. Ang vitamin E ay antioxidant. Tumutulong ito sa paglaban sa oxidative stress at free radicals na sumisira sa mga cells sa katawan. Pero may dalawang klase ng vitamin E, natural, D-alpha-tocopherol, at synthetic, DL-alpha-tocopherol. At dito nagsisimula ang problema. Ang synthetic na version, na karaniwan sa murang supplements, ay hindi madaling inaabsorb ng katawan. At kapag naipon ito sa labas ng kontrol, may epekto ito sa daloy ng dugo at sa kalusugan ng kalamnan. May mga ulat na nagsasabing ang sobrang synthetic vitamin E ay may epekto sa blood clotting. Ibig sabihin, pinapababa nito ang platelet function na maaaring magdulot ng microbleeding sa loob ng muscle tissue. Sa matatanda, ito ay maaaring magpakita bilang paminsang pamamanhid, panghihina o kabigatan sa mga binti na hindi mo agad matutukoy kung saan galing. Bukod pa rito, ang sobrang vitamin E ay posibleng makaapekto sa absorption ng ibang fat-soluble vitamins, gaya ng vitamin K, na mahalaga rin sa blood flow at joint health. Kapag hindi maayos ang sirkulasyon sa lower body, bumabagal ang recovery ng muscles at mas madali kang mapagod kahit sa simpleng lakad lang.
Sino ang delikado sa bitamina na ito? Delikado ito para sa mga taong umiinom ng high-dose vitamin E supplements mula sa synthetic sources, lalo na kung araw-araw. Kung kasabay pa nito ay may maintenance na gamot na pampanipis ng dugo, gaya ng aspirin, tumataas ang panganib ng muscle fatigue at leg instability. Kung senior ka na may kasaysayan ng bruising, internal bleeding o dizziness, kailangan mong iwasan ang synthetic forms nito. Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Mas ligtas kung ang vitamin E ay manggagaling sa natural na pagkain, gaya ng mani, buto, spinach o avocado. Kung kailangan mo pa ring uminom ng supplement, tiyakin mo na the alpha ang nakasulat sa label, hindi DL-alpha. At higit sa lahat, huwag lalampas sa recommended dosage na 15 miligramo kada araw maliban na lang kung may medical supervision. Kung isa man sa mga nabanggit ay parang tumama sa karanasan mo, baka oras na rin para isulat mo ito sa comments. Hindi lang ito tungkol sa impormasyon, kundi sa pagbibigay babala sa iba. At kung gusto mong patuloy na makarinig ng ganitong klase ng payo na hindi minamaliit ang edad mo, dito ka na. Kasama ka sa Gintong Edad. 4. Vitamin B6 kapag sobra. Si Aling Teresa, 72 taon, ay dating masigla. Araw-araw siyang namamalengke, nagdidilig ng halaman at minsan pa nga'y sumasayaw sa community Zumba. Pero nitong mga huling buwan, bigla na lang daw siyang nanlalambot. Hindi niya maintindihan kung bakit. Walang bagong iniinom na gamot, wala ring matinding sakit. Pero may isa siyang hindi pinapansin, yung iniinom niyang vitamin complex na may mataas palang dose ng vitamin B6. Ang vitamin B6 or pyridoxine ay mahalaga sa maraming proseso sa katawan, mula sa brain function hanggang immune support. Pero ang hindi alam ng marami, kapag nasobrahan, ito'y maaaring magdulot ng tinatawag na peripheral neuropathy, isang kondisyon kung saan naaapektuhan ang mga nerves sa kamay at paa. Sa mga matatanda, ito ay madalas na nararanasan bilang pamamanhid, tusok-tusok, o parang kuryenteng nararamdaman sa binti. Unti-unti lumalakas ang pakiramdam na para kang lutang kapag naglalakad. Nawawala ang balanse at habang lumalala, mas lumalalim ang takot na baka madapa, mabalian o mawalan ng lakas ng tuluyan.
Ayon sa mga pag-aaral, kapag tumaas ang vitamin B6 sa katawan sa dose na lampas 100 miligramo kada araw sa loob ng mahabang panahon, ito ay may direktang epekto sa nerve health. At ang epekto nito ay hindi basta-basta nawawala kahit itigil ang supplement. Sino ang delikado sa bitamina na ito? Delikado ito sa mga taong umiinom ng B-complex supplements araw-araw ng walang gabay ng doktor. Lalo na kung hindi binabasa ang label o walang ideya kung ilang may ang B6 content. Kung ikaw ay may nararamdaman ng paminsan-minsang pamamanhid sa paa, tapilok na hindi mo alam kung paano nangyari, o madalas na pagod sa binti, maaaring ito na ang simula ng nerve damage. Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Ligtas ang vitamin B6 kung ito ay galing sa natural na pagkain, gaya ng saging, patatas, spinach, at isda. Sa tamang dami, 1.5 miligramo kada araw para sa matatanda, ito ay napakahalaga. Pero kung iniinom mo ito mula sa supplement, siguraduhin hindi ito lumalagpas sa ligtas na limitasyon. Pinakamainam na may gabay ng doktor o nutritionist. Dahil minsan, ang sobrang kabutihan ay nauuwi sa pinsala. Isang paalala, sa kaso ni Aling Teresa, nang malaman niyang mataas pala ang dosage ng B6 sa iniinom niya, agad siyang kumonsulta. Itinigil ang supplement. Unti-unting naibalik ang lakas. Pero ang natutunan niya, mas mahalaga ang alam kaysa sa akala mong tama. 5. Vitamin C kapag sobra at may kidney risk. Marami ang nag-aakalang habang mas marami kang vitamin C, mas mabuti. Pero hindi ito palaging totoo, lalo na kung ikaw ay may edad na at may kahinaan na sa kidneys. Ang akala mong panlaban sa sipon, maaring unti-unting sumisira sa loob ng katawan mo sa paraang hindi mo nararamdaman. Sa dami ng produkto sa merkado, tablet, powder, effervescent, madali tayong maakit ng pangakong immunity boost. Pero sa likod ng makintab na packaging, may mga dose na hindi na akma sa katawan ng senior. Ang katawan ay hindi laging kayang saluhin ang sobrang iniinom mo araw-araw. Lalo na kung sabay-sabay pa ang ibang supplements o gamot, mas tumataas ang tsansang bumigay ang isa sa pinakamahalagang organ, ang bato. Ang vitamin C o ascorbic acid ay mahalaga sa katawan. Tumutulong ito sa immune system, nagpapabilis ng paghilom ng sugat, at antioxidant din ito. Pero sa mataas na dose, lalo na mula sa supplements, ang katawan ay nagko-convert ng sobrang vitamin C sa oxalate, at ang oxalate, kapag nagsama sa calcium, ay bumubuo ng tinatawag na calcium oxalate crystals na posibleng magdulot ng kidney stones.
Sa ilang kaso, ang pagkakaroon ng maraming ganitong crystals ay maaaring magdulot ng inflammation sa bato at kalaunan ay kidney damage. Karamihan sa mga matatanda ay hindi na rin kasing efficient sa pagsala ng toxins sa katawan. Kaya't kung palagi kang umiinom ng 1,000 miligramo ng vitamin C araw-araw, maaring hindi na ito napuproseso ng maayos. At kung hindi mo ito nararamdaman ngayon, hindi ibig sabihin na ligtas ka. Minsan, ang pinsala ay dumarating na lang bigla. Pananakit sa tagiliran, ihi na may dugo, o biglaang pamamanas ng binti. Sino ang delikado sa bitamina na ito? Delikado ito sa mga taong may kasaysayan ng kidney stones, mataas ang creatinine, may diabetes, o umiinom ng gamot para sa blood pressure. Lalo na kung umiinom sila ng high-dose vitamin C nang walang konsultasyon. May mga kaso na ang mga pasyente ay hindi pa aware na may kidney risk sila, pero patuloy pa rin sa pag-inom ng sobrang supplements. Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Ligtas ang vitamin C kapag galing ito sa pagkain, gaya ng kalamansi, bayabas, dalandan at broccoli. Sa ganyang anyo, mas mababa ang risk at may kasamang fiber at enzymes na tumutulong sa proper absorption. Kung kailangan mo pa ring uminom ng supplement, piliin ang dosage na hindi lalampas sa 500 miligramo kada araw maliban kung in-advise ng doktor. Tandaan, hindi ito paligsahan ng dami. Sa katawan ng senior, ang tama ay mas mahalaga kaysa marami. 6. Vitamin B3, niacin, kapag mataas ang dose. Minsan, ang ginagawa nating pampalakas ay siya palang tahimik na nagpapahina. Isa sa mga halimbawa nito ay ang vitamin B3 o mas kilala bilang niacin. Sa tamang dami, ang niacin ay mahalaga sa katawan. Tumutulong ito sa blood circulation, cholesterol regulation at metabolism. Pero kapag mataas ang dose, lalo na sa synthetic supplements, may mga side effect itong hindi dapat balewalain, lalo na kung ikaw ay 60 anyos pataas. Kapag sobra ang niacin sa katawan, nagkakaroon ng tinatawag na niacin flush. Namumula ang balat, umiinit ang katawan, at may pakiramdam na parang nasusunog sa loob. Pero higit pa riyan, may epekto ito sa kalamnan at kasukasuan. Ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang niacin ay maaaring magdulot ng myopathy o panghihina ng kalamnan, lalo na sa lower limbs. Madalas itong nararanasan bilang pagkapagod sa binti, pananakit sa hita, o hindi maipaliwanag na panlalambot kahit konting lakad lang.
Bukod sa epekto sa kalamnan, ang sobrang niacin ay may epekto rin sa atay. Kapag napuwersa ang liver sa pagproseso ng mataas na dose ng B3 araw-araw, posibleng lumala ang kondisyon ng mga senior na may fatty liver, hepatitis, o kahit simpleng mataas ang liver enzymes. At kapag ang atay ay apektado, nababawasan ang kapasidad ng katawan na ayusin ang pinsala sa muscle fibers. Ang epekto, mas mabagal ang paghilom, mas mabilis ang pagkapagod at mas mahina ang kilos. Sino ang delikado sa bitamina na ito? Delikado ito sa mga senior na umiinom ng niacin supplements nang hindi alam ang dosage, lalo na kung may maintenance para sa cholesterol, diabetes o liver support. Mataas din ang panganib kung sabay itong iniinom sa statins dahil parehong may epekto sa muscle health at liver function. Kung nararamdaman mong parang palaging pagod ang binti mo o biglang nanlalambot kahit wala namang ibang iniinom, baka ito na yon. Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Ligtas ang niacin kung ito ay mula sa natural na pagkain tulad ng atay, tuna, salmon, manok at whole grains. Sa mga pagkaing ito, mas balanse ang absorption at may kasamang ibang nutrients na tumutulong sa pag-regulate ng epekto. Kung kailangan mong uminom ng supplement, siguraduhin hindi lalampas sa 35 miligramo bawat araw para sa seniors, maliban na lang kung may direktang reseta ang doktor. Mahalaga ring bantayan ang liver function kung ikaw ay may edad na. 7. Folic acid synthetic B9 kapag walang B12 test at overuse. Si Mang Rolando, 69 na anyos, ay masugid na tagasunod ng mga payo tungkol sa brain vitamins. Araw-araw, tapat siyang umiinom ng folic acid dahil sabi raw ng kapitbahay niya, makakatulong ito sa memorya. Binili niya ito sa botika, may kasamang pamphlet pa na puno ng mga benepisyo. Hindi siya nagtanong sa doktor kasi nga daw, bitamina lang naman. Sa unang tingin, wala namang masama. Pero habang lumilipas ang buwan, napansin niyang parang mas bumabagal na ang lakad niya. Madalas siyang nadadapa at minsan, kahit simpleng pagyuko lang ay parang umiikot ang paligid. May araw pa nga na nahulog siya sa harap ng tindahan dahil hindi niya naagapan ang sarili. Ang hindi niya alam, ang iniinom niyang folic acid araw-araw ay nagtago ng isang mas malaking problema: ang kakulangan niya sa vitamin B12. Ang folic acid ay isang synthetic form ng vitamin B9 na tumutulong sa paggawa ng red blood cells at sa brain function. Mahalaga ito, pero sa maling paggamit, lalo na kung walang kasamang B12 o wala kang ideya sa B12 levels mo, delikado ito. Kapag sobra ang folic acid sa katawan at kulang ka sa B12, maaaring matakpan o mamask ng folic acid ang sintomas ng B12 deficiency. At habang hindi ito agad nakikita, ang epekto ay unti-unting sumisira sa nerve function. Sa matatanda, ito ay pwedeng mauwi sa peripheral neuropathy, balance issues at panghihina ng mga binti. Ang pinakamasaklap, kapag na-detect na, minsan ay hindi na kayang maibalik ang dating sigla ng nerve cells. At kung patuloy pa rin ang suplementasyon, maaaring lumala pa ito. Kaya't kung iniinom mo ang folic acid araw-araw at hindi mo pa napapacheck ang vitamin B12 mo, baka mas mahalaga ang hindi mo pa alam kaysa sa iniinom mong akala mong nakakatulong. Sino ang delikado sa bitamina na ito? Delikado ito sa mga senior na umiinom ng high-dose folic acid nang walang kasamang B12 supplement o blood test, lalo na kung vegetarian, may gastric issues, o matagal nang umiinom ng antacids o metformin. Ang kombinasyon ng mga ito ay nagpapataas ng tsansa ng B12 deficiency na pinapalala pa ng sobrang folic acid. Sino ang ligtas at paano ito gamitin ng tama? Ligtas ang folic acid kung ito ay bahagi ng balanced diet na may kasamang B12-rich foods tulad ng itlog, gatas, isda at karne. Kung kailangan mo ng supplement, tiyaking may kasamang B12 o pinayuhan ka ng doktor. At kung matagal ka nang umiinom nito, magpa-blood test. Mas mabuting makita habang maaga kaysa magising isang araw na hirap ka nang lumakad. Isang paalala, para sa binti mong umaasa sa iyo, hindi lahat ng ginagawa nating mabuti ay agad na nararamdaman ng katawan. At minsan, ang akala nating bitamina lang naman ay siya palang unti-unting nagpapabigat sa bawat hakbang. Sa edad na 60 taas, bawat paglakad, bawat pagtayo, bawat pag-akyat ng hagdan, may halaga. Kaya't kung may natutunan ka sa video na ito, hindi ito para matakot. Ito ay para gumising. Dahil hindi mo kailangang maghintay ng pananakit bago kumilos. Hindi mo kailangang hintayin pang manghina ang tuhod mo o mawalan ka ng balanse bago mo pag-isipan kung ano ang iniinom mo araw-araw. Kung may isa mang bitamina sa video na ito na iniinom mo pa rin hanggang ngayon, baka panahon na para huminto. Magtanong, magpasuri, magdesisyon na hindi base sa chismis, kundi sa tunay na kaalaman.
Minsan kasi, ang pinakadelikado ay hindi yung masakit, kundi yung hindi mo pa nararamdaman. Tahimik, paunti-unti, at bago mo mapansin, mahina ka na. At ang binti mong dati, kayang-kaya ang hagdan, bigla na lang bumibigay. Iyon ang gusto nating iwasan. Kaya kung napanood mo ito ng buo, ipinapakita lang na handa ka ng alagaan ang sarili mo sa mas matalinong paraan. At kung may isa kang kilalang senior na tulad mo, kaibigan, kapamilya, kapitbahay, na baka walang kaalam-alam sa panganib na ito, ibahagi mo ang video na ito sa kanya. Minsan isang simpleng share lang ang dahilan kung bakit nanatiling matibay ang tuhod ng isang magulang o hindi nadapa ang isang lolo. Isang pindot lang mula sa iyo ang maaring maging daan para hindi sila makaranas ng kaparehong kahinaan. Alam mong hindi madaling tumanda, pero mas mahirap kung wala kang sapat na kaalaman. Kaya kung gusto mong manatiling alerto, protektado, at konektado sa mga kaalaman para sa iyong edad, dito ka na. Kasama ka sa Gintong Edad. Dito, hindi ka lang nanonood, kasama ka sa layuning palakasin ang bawat senior na Pilipino. Hindi para lang sa iyo, kundi para sa lahat ng umaasa sa tibay mo araw-araw.